R M, wala kami mapagsabihan. Bakit?
Yeah. Where is your ninong?
Na we Yes, where is your godparents? Sila yung unang line na sasalo sa inyo kapag may problem. So bakit kayo pumili ng ganyang klaseng godparent? You have to stop blaming other people and look at your choices.
Yes.
O bakit ko pinili yung ganitong godparent? Hindi namin close.
Bakit ako pumayag na diktahan ako ng parents ko na pumili ng ninong-ninang na hindi ko gusto or hindi ko ka-close?
Yes. Mm. Ah.
Bra.
Hindi ka pwedeng tumanggi, hindi ka pwedeng tumanggi sa proxy, may utang ka na.
May utang ka na, hindi mo alam.
I mean, kung pepera-perahin nyo lang ang godparent, ituloy nyo kung gusto nyo. But to those that believe in what we're sharing, tsaka yung mga mentors namin, sobra siyang baliktad dun sa tama. We do not find joy na parang sikat ang R M kasi ang dami naming physical na inaanak. Hindi. Online pwede. On, pero yung uh, online pwede.
Hindi namin kayo kaya. Online, yes. <chuckles> Actual, no.
Uh, pero yung
<chuckles>